Idinulog na ng mga transport group sa Korte Suprema ang kanilang hinaing sa pamahalaan laban sa pagpapatupad ng Jeepney Modernization Program. Ito'y matapos maghain ng petition for certiorari and prohibition ang mga, ng mga grupong Piston para Advocates for Inclusive Transport, No to P U V Phase Out Coalition, Commute at Bayan Muna Party List sa Supreme Court. Ang hiling nila sa pinakamataas sa hukuman, huwag hayaang matuloy ang pagpatupad ng programa sa pamamagitan ng paglabas ng temporary restraining order at preliminary injunction. Gusto rin nila na tuluyan ng mabasura ang programa at madeklarang null and void ang mga dokumentong nilabas para rito. Ang petisyon ay inihain naman laban kina D O T R Secretary Jaime Bautista at L T F R B Chairman Teofilo Guadiz the third. Matatandaang kamakailan lang, sinabi na ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na tuloy na ang pagpatupad ng programa dahil seventy percent na ng mga tsuper ang pumayag na kumuha ng prangkisa sa mga makabagong jeepney.
Ito, pinipilit sila na mag-member ng cooperative na labag sa kanilang karapatan whether to join or not to join an association. Yung pangalawa, ang mga ito na mga issuances ng D O T R tsaka L T F R B ay nagva-violate ng napakaraming mga constitutional principles at batas.